Una sa lahat, tatlong sangkot sa iligal na bentahan ng baril, arestado sa Taguig. Nasabat mula sa kanilang isang bag na naglalaman ng mga rifle at pistol. Kargado pa ito ng mga bala. Ang iba pang detalye sa balitang yan, abangan maya-maya lang. Magandang umaga ngayong July 3, kasama ang buong puwersa ng News 5.
Narito na ang mga umaaksyong balita.
Ihatid namin mula mismo sa Frontline sa umaga.
3 hanggang 12% tuition hike inihihirit ng mga private school. Yan at iba pang problema sa sektor ng edukasyon haharapin ng bagong DepEd Secretary na si Senator Sonny Angara.
Ilang Chinese na biktima ng torture sa POGO Hub sa Porac, Pampanga, nagsampa ng patong-patong na reklamo. Ilang biktima ng torture pinangangambahang patay na.
Hypersonic missiles plano raw gamitin ng China laban sa atin ayon kay Senator Imee Marcos.
May nakita ako na plano ng China at ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila.
Magkapatid na driver at konduktor ng bus na naaktuhan daw na gumagamit ng iligal na droga, arestado sa PITX.
Water spout o ipo-ipo sapul sa video sa Boracay.
At alimangong uulamin sana ng college roommates, nakatakas!
Hassle na biyahe ang bumungad sa mga commuter at motorista sa Antipolo. Humambalang sa gitna ng sumulong highway ang isang poste matapos matumba nang banggain ito ng isang pick-up. Ang driver aminadong nakaidlip. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Wasak ang harap ng pick-up na ito matapos sumalpok sa poste ng kuryente sa Sumulong Highway, Antipolo City mag-alas 4 ng madaling araw kanina. Sa lakas ng pagkakasalpok, bumagsak ang poste sa kalsada. Nagkalat ang mga kable ng kuryente at linya ng telepono. Nahulog din ang transformer ng kuryente. Ayon sa mga responding otoridad, nasa labas na ng pick-up ang driver nito nang madatnan nila.
Conscious naman siya, dinadaing niya yung sa may ilong niya tsaka sa kanyang dibdib.
Umamin daw ang driver na nakaidlip habang nagmamaneho kaya nadisgrasya. Agad dinala sa hospital ang driver ng pickup. Dumating naman ang ilang kawani ng Meralco sa lugar para tumulong sa clearing operation. Maliban sa katapat na shopping mall, wala namang residential area o iba pang commercial establishment na nawalan ng kuryente. Kaso, nagdulot ng perwisyo sa mga motorista ang aksidente matapos na isara ang kalsada. Pasado alas 6 na ng umaga nang mabuksan muli ang kalsada kung saan bumagsak ang poste. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News5.
Kambyo muna tayo sa balita tungkol sa mga POGO. Nagsampa ng patong-patong na reklamo ang dalawang Chinese na biktima ng torture sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. Habang pinangangambahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na patay na ang ilan pang biktima ng pagmamaltrato. Nasa frontline ang balitang yan, si Dave Abuel.
Oh, sino yan? Sino yan? Ay, stop, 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 stop.
Nakaposas ang kamay sa frame ng kama ang Chinese na ito na nagpasaklolo sa mga pulis habang palabas ng Lucky South 99 Pogo Hub. Kuha ang video na yan noong June 6. Ipinakita niya sa mga pulis ang black eye niya sa kaliwang mata at malalaking pasa sa likod at braso. Kahapon, mas maayos na ang lagay ng biktima kasama ang isa pang Chinese na biktima rin ng torture sa Porac Pogo Hub nang magtungo sila sa Department of Justice. Naghain sila ng patong-patong na reklamong human trafficking, serious physical injuries, serious illegal detention, kidnapping at robbery laban sa operators ng Lucky South 99. Ang nirereklamo ng mga biktima ay ang operators na sina Qin Ren Go at Jiang Xiguang na parehong nasa kustodiya na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Ayon sa Interagency Council Against Trafficking, kabilang ang mga biktima sa dinukot, kinulong at tinorture sa Porac Pogo Hub.
They put workers here from abroad to work in these POGO hubs by force or intimidation, for whatever leverage or form of pressure, forcing them to do that, and kept locked for several days. And also binugbog, subjected to inhumane treatment.
Sasailalim muna sa evaluation ng DOJ ang mga reklamo bago magtakda ng preliminary investigation. Nitong linggo lang, lumutang din ang ilang torture videos mula sa iba't ibang POGO hub sa bansa. Ang ibang biktima raw halos mamatay na sa tindi ng torture.
Ako mismo na parang naapektuhan ako eh. When I look doon sa mga videos na yon and especially those videos na hindi ko talaga pwedeng ipakita. It's so humiliating kasi parang ano na eh, yung parang sobra na. And I think it's about time, in my opinion, that we ban this POGO.
Kabilang sa posibleng dahilan ng pagpapahirap sa mga biktima ay dahil hindi naabot ang kota sa pambubudol, utang sa kanilang boss o pambablackmail sa pamilya ng mga biktima para makahingi ng ransom. Pinangangambahan namang may mga biktima ng torture na patay na.
When you are in their case na ikaw ay tinotorture, parang ang tingin mo mamamatay ka na eh, parang nasa impyerno ka. So it's hard for them to go back doon sa oras at panahon na yon na inaalala nila na sinasaktan sila at hinihiya sila at tinotorture sila.
Tungkol naman sa mga opisyal ng gobyerno na backer at pailalim na lumalakad sa lisensya ng mga POGO, hindi na ikinagulat yan ni Senator Win Gatchalian. Sa laki raw ng pera sa POGO, hindi raw talaga imposible na marami silang makukuhang kasabwat sa gobyerno.
These POGO companies and the people behind POGOs have managed to already link themselves with former cabinet secretaries, high-level people, enforcement agencies. They can employ, they can get consultants in government, they can network with high government officials to help them in their paperwork as well as in their lobbying.
Ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, dating miyembro ng gabinete ng Administrasyong Duterte ang tinutukoy nilang opisyal. Pero papangalanan lang nila yan kapag nasa pagdinig na sila ng Senado. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News5.
Kaugnay ng balitang yan, nakipagpulong na ang PAOCC kay Chinese Ambassador Huang Xilian para pag-usapan ang kampanya ng Pilipinas kontra illegal na POGO. Ayon sa PAOCC, nakipagpulong si Executive Secretary Lucas Bersamin kay Ambassador Huang noong Lunes. Nagpasalamat daw ang China sa Pilipinas dahil sa pagkontra natin sa illegal na offshore gambling at sa pagsagip sa ilang Chinese. Hunyo nang manawagan ng China sa Pilipinas na iban ang mga POGO dahil sa mga krimeng naiuugnay sa mga ito tulad ng kidnapping at human trafficking.
Sa ibang balita, inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang National Expenditure Program para sa susunod na taon. Nagkakahalaga ng 6.352 trillion pesos ang panukalang pondo na isusumite sa Kongreso para sa kanilang pagbusisi. Mas mataas yan ng 10.1% kumpara sa pondo ngayong taon. Ayon sa Palasyo, kabilang sa mga prioridad ang food security, social protection at healthcare. Pinaglaanan ng pinakamalaking budget ang Department of Education, Public Works and Highways, Health, Interior and Local Government at National Defense. Binubusisi muna ng Senado at Kamara ang panukala, tsaka ibabalik ang pinal na bersyon para pirmahan ng Pangulo bilang General Appropriations Act.
Sa ibang balita, nababahala si Senator Imee Marcos sa plano raw ng China na gumamit ng hypersonic missiles kapag nagdesisyon silang atakihin ang Pilipinas. Pero ang dalawang bansa nagsimula ng mag-usap kahapon at nagkasundong pahupain na ang tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sa tingin ng China, talagang kumampi na tayo sa kalaban nila.
May bago raw kinatatakutan si Senator Imee Marcos dahil sa China.
Nagbigay tayo ng 17 base militar sa makinari nila, yung EDCA site.
Sa isang video sa Facebook, sinabi ng senadora na may nakita siyang plano kung paano tayo balak aatakihin ng Beijing.
Talaga mainit ang ulo nila. Natatakot talaga ako habang may nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila.
Hindi na idinetalye ng kapatid ng Pangulo kung saan at paano niya nakita ang sinasabing plano ng China. Pero ang binabanggit niyang hypersonic missile, isang uri ng armas na 5 beses na mas mabilis kumpara sa speed of sound. Kahit daw Amerika, hindi kayang salagin ng ganitong klaseng missile.
Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron yung ibang bansa yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan?
Wala pang pahayag ang Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense sa sinabi ni Senator Imee. Pero sa anibersaryo ng Philippine Air Force nitong Lunes, una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na prioridad ng gobyerno ang pagbili ng gamit pangdepensa ng Pilipinas. Sa ngayon, meron naman na tayong Ground-Based Air Defense Missile System o GBADS na gamit ng militar.
Missile away, missile away,
Dumating na rin nitong Abril ang unang batch ng binili nating BrahMos missile galing India.
missile away, missile away.
Sa gitna naman ng patuloy na tensyon, nagsimula na kahapon ang bilateral consultation mechanism ng mga opisyal ng Pilipinas at China para pag-usapan ang issue sa West Philippine Sea. Nagkasundo ang dalawang bansa na pahupain na ang tensyon partikular sa Ayungin Shoal. Ang pag-uusap na yan, tiyempo sa pagbaba ng bilang ng mga namataang barko ng China sa West Philippine Sea. Mula sa 129 Chinese vessels noong June 18 hanggang 24, 95 na lang sila noong nagdaang linggo. Tingin ng isang international law expert, posibleng tugon ito ng Beijing sa hinihiling nating idaan sa diplomasya ang agawan ng teritoryo.
Just lowering the tension, but the objective is still there. Diplomacy is nice, it's a matter of persuasion, but it's also an exercise of power.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Kaugnay ng balitang yan, handa raw ang Armed Forces of the Philippines na makipagtulungan kay Senator Imee Marcos tungkol sa umano'y plano ng China na paggamit ng hypersonic missiles ng China sa Pilipinas. Sineseryoso raw ng AFP ang anumang banta sa seguridad ng bansa.
Sa police report, arestado ang dalawang lalaki at isang babae sa Taguig dahil sa umano'y pagbebenta ng ilegal na armas. Ang isa sa mga sospek, aktibong pulis pa. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Binabaan ng mga nakasibilyang pulis ang isang motorcycle rider na nakaparada sa tabing kalsada sa Cembo, Taguig kahapon. Buy-bust operation pala ito para mahuli ang dalawang lalaki at isang babaeng sinasabing iligal na nagbebenta ng mga baril.
Ate, ate, dyan ka lang.
Tila gulat na gulat naman ang inarestong babae at mangiyak-ngiyak pa. Tumanggi muna ang District Special Operations Unit ng Southern Police District na pangalanan ng mga sospek. Pero ang isa sa kanila, isang aktibong pulis.
Among the three suspect, isa po dito ay isang pulis. At may rank po na staff sergeant. Assign siya sa ating Regional Holding and Accounting Section or the RPS of NCRPO. And upon verification, yung itong pulis na to is meron pending case of illegal discharge of firearms.
Ang babaeng sospek naman ang umano'y nakikipagtransaksyon sa mga kliyente. Binuksan ng mga pulis ang compartment ng motor ng mga sospek at inilabas ang isang itim na bag. Inilatag din ang isang tennis bag. Kabilang sa mga nabistong armas mula sa mga sospek ang mga M16 rifle at isang 9mm pistol. Lahat kargado na ng mga bala. May logo pa nga ang isa ng Armed Forces of the Philippines. Isa pang 9mm ang nakuha mula sa sospek na pulis. Nakumpiska rin ang ginamit na budol money at ang PNP ID ng sospek. Ikinasa ang operasyon matapos ang tip ng isang informant. Wala raw partikular na parokyano ang mga sospek.
May mga client siya online, kahit sino yung gustong bumili sa kanila at makakakonect sa kanila is pwede nilang pagbentahan as long as na may pambili at of course may pera.
Tikom naman ang bibig ng tatlo tungkol sa krimen.
Sir, nagbebenta daw po kayo ng mga baril. Totoo po ba yun?
Inaalam na ngayon ng mga pulis kung saan nila kinukuha ang mga ibinibentang baril at kung ginagamit ba ito sa iligal na gawain. Susuriin din ang anggulong posibleng bahagi ng mas malaking sindikato ang mga sospek. Hawak ng tatlo ng SPD. Maharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Arestado sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ang driver at konduktor ng bus na gumagamit umano ng iligal na droga.
Tila nahihilo pa ang magkapatid na suspect nang hulihin ng mga otoridad. Nagsumbong daw ang isang concerned citizen matapos makitang gumagamit na illegal na droga ang dalawa sa may Mega Q-Mart na bahagi ng EDSA busway. Mula roon ay sinundan na nila ang mga suspect at inaresto pagdating sa terminal. Nakuha sa kanilang bus ang di patukoy na halaga ng hinihinalang shabu at drug paraphernalia. Itinanggi naman ng mga suspect na gumagamit sila ng droga habang bumabiyahe. Nasa kustodiya na ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SIAC ang mga suspect. Susunod, hanggang 12% na increase sa matrikula ng mga private school, nagbabadya.
Water spout o ipo-ipo naispatan sa Boracay.
At college roommates, kinailangang huliin ulit ang uulaming alimango. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa umaga.
Nabuo ang isang water spout o ipo-ipo sa dagat na sakop ng Boracay Island. Sa kuha ng ilang netizen, kitang makulimlim ang langit nang mamuo ang ipo-ipo. Ayon sa mga otoridad, nalusaw rin ang ipo-ipo matapos ang 10 minuto. Kasunod niyan ay bumuhos ang malakas na ulan sa Boracay. Wala namang naiulat na napinsalang ari-arian o nasaktan dahil sa ipo-ipo. Ito ay kadalasang nabubuo kapag mabilis na umaakyat ang mainit na hangin mula sa dagat.
Samantala, humihirit na ng hanggang 12% na dagdag matrikula ang ilang private school sa darating na pasukan. Pakiusap naman ng grupo ng mga magulang, wag naman daw sanang sagarin ang tuition hike. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Main reasons for the tuition fee increase is, of course, yung inflation. Pataas na kasi ng pataas yung mga kumbaga cost of operations ng ating schools, yung utilities, yung basic commodities.
Ito ang posibleng sumalubong sa mga magulang ng mga estudyanteng naka-enroll sa mga pribadong paaralan sa paparating na school year. Inanunsyo ng Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines o COCOPEA ang hinihirit nitong 3 to 12% increase sa tuition ng private schools. Pre-pandemic pa nang huling magtaas ng matrikula ang mga pribadong eskwelahan. Marami rin sa kanila ang nagsara noong pandemya dahil sa pagkalugi.
Ngayon, Ang unang impression is masyadong malaki, no? But yung mga that's the range. Not all schools will be implementing a 12% increase. So may mga kanya-kanya kasing needs ang bawat school. So depende yon sa kanilang pangangailangan.
Paliwanag pa ng grupo, malaking bahagi ng increase ay mapupunta sa sahod ng mga guro at empleyado. Ang natitira naman ay para tustusan ang operasyon ng eskwelahan. Ang Parent Teachers Association of the Philippines, bagamat naiintindihan ang saloobin ng mga paaralan, umaapilang huwag sanang sagarin ang inihirit na tuition hike.
Mataas po ang ating cost of living at ang marami po tayong galing sa public schools, no, na medyo po talaga po hirap sa buhay. Yung sa minumungkahi po nila na 3 to 12%, eh doon na po tayo sa lowest, no?
Bilang tulong naman sa mga estudyante sa private schools, nakasalang na sa Kamara ang panukalang Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o EGASPE.
We should have an exam for the students of private schools who wish to avail of the voucher system with the DepEd or the national government. Para yun ang magiging basehan ng DepEd and the national government kung sino ang bibigyan ng voucher.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mariana Enriquez, News 5.
Yan pong issue sa matrikula ay isa sa mga haharaping problema ni Senator Sonny Angara bilang bagong Education Secretary. Si Angara na ang tinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos na kapalit ng dating DepEd Chief na si Vice President Sara Duterte. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Access sa kalidad na edukasyon para sa lahat ng kabataan. Yan daw ang bagong misyon ni Senator Sonny Angara bilang bagong secretary ng Department of Education. Para makamit ito, bukas si Angara na makipagtulungan sa lahat ng sektor pati na rin sa nagbitiw na DepEd Secretary na si Vice President Sara Duterte. Ayon kay Angara, ipinag-utos ng Pangulo na maiangat ang standing ng Pilipinas sa Program for International Student Assessment o PISA. Ito'y matapos mapunta ang Pilipinas sa bottom 4 ng Creative Thinking Assessment dito.
I met the president a few days ago actually, and he asked me about, he gave me some of his ideas for education. He wants us to improve our PISA scores because it's an indication of the quality of our education. So yan isa sa magiging priority natin. Pati yung pag-improve ng curriculum.
Inanunsyo kahapon ng palasyo na si Angara ang napili ng Pangulo bilang bagong kalihim ng edukasyon. Papalitan ni Angara si VP Sara matapos nitong ianunsyo na magbibitiw na siya sa pwesto epektibo July 19. Wala namang nakikitang balakid si Senate President Chiz Escudero sa pagharap ni Angara sa Commission on Appointments. Pero pag-uusapan pa lang daw nila ni Angara kung ano ang magiging hakbang niya kaugnay ng pwesto niya sa Senado.
Option niya kung magre-resign siya pagkatapos mag-take effect ng appointment.
Ang pagkakaiba niyan, pwede na siyang umupo at manilbihan bilang kalihim kung siya'y magbibitiw. Subalit pag hindi, hanggat siya'y na-confirm, magiging nominee siya hanggang ma-confirm at hindi pa siya pwede mag-assume.
Kailangan na rin daw pag-usapan ng pamunuan ng Senado kung sino ang papalit kay Angara bilang chairman ng Senate Committee on Justice. Ikinatuwa naman ng DepEd ang bagong liderato sa ilalim ni Angara para maipagpatuloy raw nila ang pagpapabuti ng edukasyon sa bansa. Pero para sa ACT Teachers Party List, mahalagang maranasan mismo ni Angara ang realidad sa mga problema sa sistema ng edukasyon.
We want him to be on the ground doon sa pagtutok sa K-12 program. Dapat magkaroon na yan ng ano, no, ng evaluation and assessment, overhauling ng K-12 program. Second, yung ano, no, alam ko he has the proposal for salary increase of teachers.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, dyan lamang po kayo. Tuloy-tuloy lang ang paghahatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Nadagdagan pa ng dalawa mga pambato ng Pilipinas sa Paris Olympics. Pasok na rin sa larangan ng athletics sina Lauren Hoffman at John Tolentino. Kinumpirma ito ng Philippine Track and Field Association o PATAFA. Kapwa bahagi ng top 40 sa world rankings ng kani-kanilang mga event. Ang dalawa na siyang batayan kung sinong papasok sa Paris Olympics. Lalaban sa women's 400-meter hurdles si Hoffman, habang sa men's 110-meter hurdles naman si Tolentino. Ianunsyo ng World Athletics ang mga opisyal na papasok sa July 7 dahil dito, 22 na ang atletang ipadadala ng Pilipinas sa Paris Olympics.
Aliw na aliw ang netizen sa pinagdaanan ng college roommates na ito para sa kanilang kakanta ko, tong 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 pakitong hitong na dinner.
Kitong ay!
<laughs> Oh, alam niyo na yan.
Eto, napilitan kasi sila Ruth na habulin nga itong tong-tong-tong pakitong-kitong niya na uulamin sana
Oh, oh.
Alimango!
nila.
<laughs> Pero alam niyo ba, di yan ang dahilan kaya may kumuha sa kanila, dahil hindi dahil may kumuha ng ulam. Kasi kadalasan, bakit naudlot yung hapunan natin?
Oo.
May kumuha ng ulam.
Oo, oo. May nagka-interes.
Ito hindi.
<laughs>
Yung ulam mismo, yung tumakas.
Nagtilian ang mga babaeng ito nang makitang ang gumagapang na alimango sa lapag ng kanilang apartment. Kwento ng uploader na si Isa, magluluto dapat ng crabs for dinner ang kanilang roommate na si Angel.
Habang bumibili ng soft drink sa mga kasama, nilagay raw muna ni Angel ang mga ito sa bowl at nahiga saglit para magpahinga. Pero nang silipin daw niya ang container, kulang-kulang na raw ang mga ito.
Agad naman daw siya nag-message sa kanyang mga roomies at natagalan nga lang sila bago nahuli ang nakatakas na alimango. Kaya pinagbukas na lang nila ang pagluto daw ng alimango. Sabi ni Isa, lalong sumarap ang ulam <laughs> dahil pinaghirapan nila ito.
Kung makatili naman, kala ko malalaki yung ano.
<laughs>
Pero masakit kasi pag
Oo, yeah,
Oo.
masipit ka eh. Pag masipit ka ng
oo, yeah, oo.
Pero sana ano din, alam ko naman masarap, pero sana nalinis din nila.
alimango eh.
<laughs>
<laughs>
Oo nga naman.
Kasi baka saan sana napunta.
Oo. At yan po ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.
Ito naman ang mga dapat abangan sa inyong paboritong morning kasalo, ang Good Morning Kapatid. Magical ang ating Wednesday. Mamangha sa mga pambihirang alahas o jewelry na pwedeng gawing bonding ng mommies with their kids. Ang fun sa jewelry making at metalsmithing, ibabahagi natin sa Working Mom. Etong isa pang masayang pambonding, ang paglalaro ng tabletop games. Diyan naman umarangkada ang negosyo ng nakilala naming businessman. Ang aking issue ay West Philippine Sea.
Issue ng West Philippine Sea. Si Mateo. Kasi feeling ko yung issue ng West Philippine Sea, kailangan na natin ng supernatural means. Kailangan natin si Pedro Penduko.
Penduko, oo nga. Ibida pa natin ang ganyang mga hanep na laro sa Kitang Kita.